Magsasakada tayo ng gas mga lodi. Dahil naubos na yung gas natin. Eh, yun ay ginagamit ko sa aking garden doon sa bukid. At pang ano, pang pang sunog ng balat ng kambing yun, oh, ginagamit ko sa blowtorch. So diyan tayo ano, mag sasakada. Ipapalit lang natin yung ating tangke. Yan o, oh, nila diyan. Hindi ko alam kung anong oras sila magbubukas. Ngayon ay seven forty-five na ng umaga. Dito tayo magsasakada. Eh, nagre-refill sila ng mga tangke rito. Itong mga tangke nila, sila ang nag-deliver. So balik, kukuha tayo ng ano dyan, yung karillo. Ito yung tangke natin. Eh, hindi ko lang alam kung magkano na ngayon ito. Dati eh, thirty-three yata yan noon. Kasama yung tangke. Maaga tayo ng, mas maaga tayo ng ten minutes. Alas otso daw sila magbubukas. Eh, seven fifty pa lang tayo. Diyan sila nagre-refill oh. Yan, diyan sila. Ay, maaga tayo. Maghintay muna tayo rito ng ten minutes.
Ito yung tangke nila, oh, Emil, Emil Gas. Pero ito ay ano, na nare-revision ito. Kaya safe ang tangke nila hanggang twenty twenty-seven yan. Bali kung bibili ka ng ganito, may down ka na seven euro. Bali twenty-seven yata yung tangke, tapos ito seven euro. Ayan, maging ano na, thirty plus na. Pero yan ay pwede mo siya na siyang itapon kung ubos na. Ayan na ang mga nagtatrabaho ito, mga mga empleyada nila. Maganda kasi kung meron kang ganito. Ginagamit ko ito sa pagkakatay ng kambing. Pupunta, pupunta kami sa bundok. Dahil sinusunog namin yung balat ng kambing, kaya maganda ang gamit sa Bluetooth. Yan, ito ang ano nila, mga bodega nila, imbakan. Yan, dami nila, oh. Yung mga tangke nila. Dito kasi sa mga kabundukan dito, walang linya ng gas. Kaya yung mga may bahay sa kabundukan, itong mga gamit nila, tangke. Hindi kagaya sa mga syudad na may linya ng ano doon, ng gas. Bali, ano ito, nagamit ko ng dalawang taon. Ngayon lang ulit tayo magsasakada dahil kailangan natin sa bukid, sa ating garden doon. Eh, natamad tayong manggatong ng kahoy, kaya yan ang ginagamit natin, gas. Kaya ba yung yung empleyada doon, no? Yung sekretarya, naghihintay pa ng oras.
Bali, five minutes pa bago sila mag-open. Mag alas otso na, kaya yan. Nagre-ready ang mga empleyado nila. Ayan, baka pwede na rin tayong pumasok. Mga kasama natin, magsasakada rin sila. Mag alas otso na, kaya yan. Pwede na tayong pumasok. Doon sila nag-refill. Pinapalitan lang yata eh. Ayan oh, pinapalitan. Kaya madali lang. Ayan na yung atin, kinuha na nila. Dito sila nagre-refill. Ayan. Ayan. Bali, papalitan lang nila. Oh, ayan. Ayan ang atin. Bali, ito ang presyo niya, oh. twenty-seven ninety. Ayan, oh. twenty-seven ninety. So, ayan.